Ayan, mag preserve po ulit tayo ng bawang sa suka. Kasi ubos na po yung ginawa natin nung nakaraang buwan. May nagtanong kung para saan ba daw ito. Katulad nga ng sinabi ko nung sa isang video ko tungkol sa bawang, maraming benepisyo ang bawang, lalong-lalo na sa mga high blood. Sa halip na mag-vitamins tayo ng mga synthetic o mga capsule, eh mas mainam na itong natural. Subukan niyo po, wala namang mawawala. Kasi ako nga mataas rin yung blood pressure ko. Kaya tuwing kumakain ako, sinasabay ko na itong bawang. Bumaba naman yung B P ko. Pero syempre, samahan nyo ng diet at exercise. Baguhin nyo rin po yung lifestyle ninyo. Huwag kain ng kain. At huwag inom ng inom ng alak.